Guys, ito yung racket na sinabitan namin dito. Mga uh, mahaba to, parang isang forty footers. Tingnan natin makaya ng shore crane na to dahil twenty-two point seven tons yung bigat. Dahan-dahan na binibira. Atras na yung forklift. Tingnan natin kung kaya bang birahin ng shore crane yung bigat. Mahaba yung racket na to. Guys, tingnan natin muna kung kaya. Waray. Hindi rin parehas it kuwan. Tingnan natin yung shore crane kung kaya ba ng shore crane. Hindi rin kaya, bukas na lang kung hindi kaya.
Ano, ano,
Yung moton, nakaboom up. Pag binira yan, problema pa tayo sa crane.
Wala. Walang laman.
Hindi kaya ng shore crane dahil sobrang bigat, delikado. Baka masira pa yung crane.
Suko na yung operator.
Ano din kasi dito sa call, oo.
Dida! O sige!
Mas mabigat yung
Ay, wala, wala na sir. Wala na, bukas na tayo, bukas.
Buwas ano kita ng oras?
Basta kami, alas siyete kami dito.
Pero mau
Okay guys, hindi kinaya. Base sa representative ng ano, ng mga equipment, bukas na lang daw, baka masira pa kung anong problema.